Ito yung mga alaga ko ngayon guys. Pasensya na hindi ko napakita yung upgrade ng kanilang fence kasi medyo luma na yung net nila. Oh, yan. Nilagyan ko ng hog wire guys para mas tumibay. Ayan, pinadoble. Doble na siya. Pero hindi pa nila natapos. Pinagawa ko lang sa mga tao ko kanina pero hindi pa tinapos. Oh, wala pang net ito oh. Hanggang doon. Kailangan may net ito guys. Ayan, lulusot sila dyan. Ay, ito malalaki to oh. Pag mga 2 months, 3 months la, wala. Malayo. Ayusin ko muna guys. Marami pa akong gagawin nito. Oh, dami pa. Oh. Yan. Dito okay na dito. Tsaka doon banda. May net na kasi ito eh. Dapat sinabi ko sa kanila, puputulin na nila yon, yung old, tapos dito ilalagay sa fence na. Pero hindi nagawa. Ako na lang gagawa mamaya. Dito wala pang hog wire din. Ito kulang din pala. Kulang pa, kulang, kulang. Kailangan ko pa ng hog wire. Kulang pala yung isang rolyo ng hog wire guys. Alam ko meron pa ako doon. Kailangan ko silang tawagan. Saglit guys ha. Yung kulungan ng mga manok ko oh. Hindi ko na napakita kanina kasi wala tayong cameraman guys. May nilagay akong net. Tapos hog wire. Ito to. Oh. Para hindi sila ano dyan. Para may pang patigas din ito dito sa net. Naglalaylay siya kasi loose. Siya guys oh. Ang ganda na, hindi na sila makalabas. Kasi na ano ako kasi palagi silang lumalabas, mamaya mangitlog sila sa labas ng kulungan nila. Eh paano pag dyan sila sa likod dyan, sa walang bahay-bahay dyan. Di kukunin na nila yung mga itlog nila, sayang naman.
Yan guys, nandito na rin yung mga ano ko, yung mga second generation ko, ito na rin sila oh. Nakikipag-separate sila doon sa mga malalaki, sa mga breeder. Pero lahat pare-parehas na ng kinakain. Layer na yung mga yan. 4 months, 5 months, 4 months, 5 months na rin sila eh. Ito sila guys. Ayaw nilang makihalubilo doon. Yan. Para yung, yan yung dekalb ko na rooster na second generation. Tsaka yun. Yan. Tatlo yan eh. <clears throat> Yung isa nandun pa sa kabila, hindi ko pa nahuli. Mailap na sila. Pero kailangan ko silang ilagay din dito guys. Yan yung mga breeder. Yan. Lahat ito napalibutan na ng net at hog wire guys. Yan. <clears throat> Hindi ko lang napakita kasi dalawa kami ni Mrs. gumawa kahapon. Hindi natapos ng mga tao ko kahapon. Kaya tinuloy namin. Tapos yung gate nila, inayos ko na rin.